Guys, good afternoon. Itong pick hammer guys, dinismantle namin yung pick hammer niya. Ginawa lang namin itong barina kasi mababali ang belt pag gagamitin mayroong pick hammer. Ito guys, oh. Barinahan namin itong channel bar guys. Barinahan mo guys. Testingan mo na wala na siyang pick hammer. Nagiging barina na siya guys. Oh.
Nani pang
Oh, magandang daloy niya guys nga pagbubutas guys, oh.
na.
Nabutas na yung channel bar guys, oh. Oh, walang balakid kasi walang nang pick hammer.
Wa na pick hammer.
Kinuha na siya, nagiging barina na siya guys, oh. Oh. Dinismantle yung ano pick hammer niya guys. Ginawa ng barina siya. Ayan guys. Thank you for watching. Bye. God bless.